Hello guys! Ito nga ay bibilhan namin ng bike ang mga bata at nagpunta kami dito sa isang bike shop sa Dasmariñas, Cavite. Yan, sa may Salitran yan. At ito nga, uh, sa may siklista, ginagawa na ni ate at saka ni kuya yung bike na nabili nila.
twenty twenty-three to December
Ayan yung anak ko, pinakita ipon nila at ito tapos na. Nakasimbol na agad. Yan. Murang-mura lang po at dalawa nga yung binili namin. At pagka-uwi nga, ito yan. Yung mga anak ko, ayan, excited na sila. Nagbabike na sila. Ayan. Ayan, tuwang-tuwa ang dalawa kong anak. Happy naman sila sa nabili nila sa ipon nila. At next year ay tingnan natin kung ano uli may bibili nila. Ayan, no. Yay! Thank you so much.